Yon, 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 yon. Nagbabalik tayo. Kamusta mga man? Ngayon nakikita nyo tong dalawang libro ng Spider-Man. Yan ang i-unboxing natin ngayon. Nagmula sa Taschen, isa sa mga gumagawa ng mga libro. Hindi ako sure baka gumagawa din sila ng comics. Ayan, galing Marvel. Yan ang bubuksan natin ngayon. At samahan nyo ako para tuklasin natin to. Mabilis unboxing lang naman to eh. Kaya let's go. Yun na nga. Hinalo na. Tinapik pa. At itinaas pa. Minekos-mekos at binasa. Ito ang una nating i-unboxing. Ang Spider-Man First Volume. Kita natin Great Feature Length Spider-Man. Tinagilid at binasa Spider-Man. Op, ang picture ni Spider-Man at ang Marvel. Yan, Taschen. From 1962 to 1964 na taon. Biro mo, ilang taon yun? 62, 63, 64. 3 years. Pinagsama-sama, kinumpile at lumabas itong napakalaking libro na to. Yan. Comic Books Code. The Amazing Spider-Man. Spidey Strikes Back. At yung kita nga natin yung mga miyembro ng Fantastic Four ay nandirito rin sa cover. Sige, ngayon buksan na natin. At ito ang libro. Tingnan nyo naman kung gaano ka-massive tong libro na to. Sobrang laki niya. Ayan. Halos hindi na magkasya nga dito sa camera eh. Tsaka mabigat to. <laughs> Hindi biro yung bigat nito eh. Siguro may mga ano to, 4 kilo.
3 hanggang 4 na kilo at tinatansya ko lang eh. Kasi mga ganyan. Bigat eh. Mangangawit ka talaga pag pinitpit mo to. Yan. Yung kahon niya. Ang ganda eh. Maganda pati kahon niya. Oh. Tingnan mo. Yan, tabi muna natin yan. Next, ang libro na, ang actual na libro. Spidey Strikes Back. Yan. Kita nyo dyan si Human Torch at si Sandman. Magkasama sa likod ng libro. Yan. Yan, buksan na natin. Tingnan natin kung anong nasa loob nito. At kung bakit napakakapal na libro nito. Napakabigat. Itong libro nga pala na to ay siguro may mga more than 700 pages. Bigat eh. Wala. Ayan, tanggalin natin yung ano, yung plastic ngayon. Natanggal na natin. Yun. Kita na natin yung gagamba na kumagat kay Spider-Man. Kay Peter. Peter Parker. Yun. Medyo in-adjust ko na yung camera kasi hirap eh. Hirap talaga tansyahin niya eh. Ano. Sobrang laki eh. Ayan. Yan ang Spider-Man. At ito yung gagamba na kumagat kay Peter Parker kaya naging malasapot at naging Spider-Man. Yan. Mga collector's edition din yata ito eh. Mga parang limited edition din. Yan. Talagang maganda. Solid pa rin talaga. Mga collection. Ayan.
At itong libro na to talaga ay sobrang bigat ha. Kasi dalawa binili ko na ito. Pero meron pa rin namang iba na Fantastic Four tsaka X-Men. Pero ito talaga din, pare-parehas din yung bigat. Eh, nandun lang ako sa ano ba yan? Pagdala ko nga dito, ay mabigat talaga pag sa airport. At tsaka nga pala, sa Harrods ko pala to binili. Ay hindi, mga, paano ba sabihin yan? Ginamit ko lang yung points ko sa Harrods. Tapos, pwede ka na makabili nito. Basta may points ka na through pounds, ma-convert mo yung points mo through pounds na match sa price na ito, makakabili ka. Kaya para lumalabas ay mga freebies na lang to para sa akin. Eh, pero itong presyo na ito ay 150 pounds sa isang libro. Ayan. Angas. Patong kalaban na to, Green Goblin ba to? Yan. Kita natin yung mga laman. Amazing Fantasy. Amazing Fantasy Spider-Man. Meron palang ganun. Mga makaluma. Ay, may mga ano din dito. Mga advertisement nung mga lumang advertisement. Kita nyo naman, no? Napakaganda. Basa nyo yung mga comics. Yan. Isa-isahin natin. Ayan, o, mga advertisement, sinasama nila. Parang talagang kinumpile nila yung ano eh, isang libro eh. Ay hindi, yung mga comics pala, kinumpile nila sa isang libro talaga. Tingnan mo, ito yung cover. Ito na yata mag-umpisa yun. At babasahin natin yan pag nagka-oras. Sobrang busy lang talaga eh. At nahahati talaga yung oras. Yan. Chameleon. Patay tayo dyan. Mga kalaban. Nope. Maganda. Ang ganda ng pagkaka-compile talaga.
Yun. At ano pa ba masasabi natin? Pakita ko lang yung mga pages. Yan. Para may idea kayo kung anong laman ng nasa loob. Yan. Watch for symbols. Another cover. Amazing Spider-Man. Tapos yung Dr. Octopus. <clears throat> Yan, thumbs up tayo dyan. Sulit talaga siya eh. Mga collectors. Hindi naman ako ano ng comics, pero naangasan ako dito sa libro na to eh. Dinadaan-daanan ko nga lang doon sa bookstore na Harrods eh. Bandang huli <laughs> pinili ko rin. Para kasing ano eh. Minsan lang naman magkaroon, di ba? At di na lang bilhin para maiba naman. Tsaka ito yung mga kinalakihan natin na Spider-Man, mga X-Men. Yan. Yan, Sandman. Pakita ko lang sa inyo itong mga pages. Yan. Si Sandman. Sinakon? Ba yung sinakon yata? <clears throat> Yan. Gusto ko pa nga sana isa-isahin to eh, para makita nyo. Pero syempre, nagmamadali na naman at wala na namang oras. Ito'y mabilisan lang. Kaya hindi ko na lang muna inisa-isa. Another cover. Mga advertisement. Noong unang panahon. Approve tayo dyan. Doctor Doom. Yan. Yung mga kalaban, Doctor Doom, Sandman, Doctor Octopus. Mga malulupit na kalaban ni Spider-Man. Ano pa?
Yan, tingnan lang natin. Mga colorful pages. Yan. Spiderweb, meron din. Yan, X-Men naman to. Tapos, The Lizard. Oh, yan, The Lizard naman yung cover na dito, yung kalaban. Check lang natin. <clears throat> Para kung anong makikita natin. Ayos lang. Astonish. Giant Man. Ant-Man, Giant Man. Captain America. <clears throat> Yan, lumabas na si Captain America. Vulture. Ano pa? Ilabas na natin lahat. Mukha talagang Vulture yung kalaban. Kalaban ba si Vulture? Scan, scan. Yan. Kita mo kung gaano kakapal yan. Tulad nga sinabi ko, mga 700 pages siguro to. Kapal eh. Yan, The Avengers. Parang may nakita yata ako Avengers doon. O yata, nabili din yata natin yun. Avengers. O, Avengers. Fantastic Four. X-Men. Nabili natin yan. Pero next time na natin yan i-unboxing kasi dami pa tayong gagawin. At yung pag PlayStation niya ay pasulpot-sulpot lang. Hindi, sobrang busy talaga. Yan, mga cover X-Men na on sale. Tsaka Avengers. Yan, skip na lang tayo. Sandman, Dr. Octopus. Ito. Ito natin. 8. Wow.
Stig. Yun. Ang Amazing Spider-Man Volume 1 ng Taschen. From 1962 to 1964. 21 stories. Ulit. Ay, hindi. 2 na yata to. Oh, 2 na pala to. Sorry, 2 na pala to. Oh. Number 2 na tayo. Tiningnan ng gilid. Check. Spider-Man Volume 2, Taschen. 1965 to 1966. 1 <clears throat> year. 600 pages siguro to. At unboxing na. Pinakagilid. Mas okay pala tong ganitong posisyon ng camera kaysa yung kanina. Ayan. Binuksan. Another massive book na naman, mga men. Kabigat talaga ng libro na ito. Hindi naman nagkakalayo ng, ayan, Marvel. Hindi naman nagkakalayo ng timbang ng sa volume 1. Ayan. Sobrang bigat talaga, lalo na pag pinagsama mo tong dalawang to. Pero sulit, 2 thumbs up tayo dyan. Spider-Man. At ang ulo ni Spider-Man, then Marvel. Ayan. The Amazing Spider-Man. Sino tong mga to? There was a robot. <clears throat> Buksan na natin para makita nyo rin. May share ko kung anong laman na ito. Ayan. Plastic. Yan. Another big one from Mighty.
Laki oh. Hindi na magkasya sa camera yung libro eh. Sobrang laki niya. Itong libro na to ay limited edition din. Nasa 5,000 lang yata ginawa nito eh. Nakuha ko nasa 4,600 yata to. Hindi ko na ipakita yung number pero mga ganyan, mga 4,000. Pinalad tayo sa 5,000. Sa buong 5,000 pieces na magkaroon ng isang copy ng Spider-Man 2 Volume. Spider-Man 2 tuloy. Spider-Man Volume 2. <clears throat> Scan ulit natin pages para makita nyo. <clears throat> Pero skip ko na to ah. Kasi makapal talaga siya. Kakain to ng oras eh. Kaya skip ko na. Yung iba. Eh, mabilisan unboxing lang naman to. Ayan. Yan. Yan. Yan, lipat natin. Another colorful pages from Taschen. Buti na nga lang may mga ganyan na company, no? Kinukumpile nila lahat. At least, diba? Yan. May mga subscription pa dito. Ayan, Spiderweb na naman ulit. Sino ba to? Goblin. Ang Green Goblin yata to. Makakalaban ni Spider-Man. <clears throat> Papasayaw tayo sa tuwa niya. Kasi talagang maganda talaga siya. Ano pa?
Tingnan naman natin. Mga ibang pages, Molten Man. Sino to? Pakita na natin. Hindi ko pa nababasa eh. Spiderweb, another cover. Sino to? Parang turtle ah. Spiderweb, The Claw Cats, The Claw the Cats. Ano ba yun? Cover ba yun? Hindi. Spider-Man The Final Chapter. Yan. Para makita nyo lang yung laman. Kung gusto nyo bumili, makakabili naman kayo eh. Ewan ko lang nga dito sa Pinas kung available. Pero may nakita ko sa Dubai na ito. Sa Dubai Mall. Sa Kinokuniya. Pero wala nga lang box. Yung libro na ganito nyo na lang talaga siya mabibili. Tinanggal na daw nila yung box. So, yan. Okay na.